Morning po. Ah, uh, ka-H V A C. Ah, uh, Kareftek. Magandang araw po. At uh, dito, napasugod tayo dito sa ibabaw ng ating ano, ng ating planta. Kasi may nakita tayong usok. Kala natin ay dito sa loob ng planta nanggagaling yung usok. And dito sa harapan naman ng ating mga anto, yung mga refrigeration. So bigla tayong napatakbo dito sa area kasi nga may usok na ano, so delikado doon sa baka dito sa ating ano, sa loob ng planta pala pala sa labas ng ano, sa labas pala ng planta ang usok. Kala natin dito sa malapit sa ano, sa ating mga refrigeration. So ayun, kaya may uh, distansya naman. So may creek doon sa ano, uh, doon sa ating uh, tapat ng ating refrigeration. Saka mataas naman tong area ng ano. Yan, so kanya sa kataas. Kaso yung usok ayun, no. Uh, pag uh, dito pumapasok yung ano, dito yung ano, ng hangin. So kala natin dito sa loob ng ating ano, planta yung ano, yung usok. So kaya bigla tayong uh, napasugod dito sa area. Kasi nga may nag ano, may nag-report na ano, may usok daw. So yun, na uh, bigla tayong naalarma. So sumugod kagad tayo dito. Eh kasi nga yun, medyo maka, makapal kasi yung usok mga boss, mga sir. So napakadelikado kung dito malapit sa ano. So, siguro may nagsisiga doon sa ano, sa kabilang lote. So medyo naalarma lang tayo dahil akala natin dito sa ano, dito na natin, dito sa loob ng ating area ng ano yung usok. So doon naman pala sa kabila. So wala tayong ano, ah, na-confirm natin na hindi masyadong ano, delikado kasi nga nandun sa kabila. At uh, may creek naman dyan sa ano niyan, pagitan. Kaya pag uh, ganitong usok dito nga sa ating pupunta, kaya pag uh, ano, hanggang doon sa dulo, uh, kitang-kita natin yung ano, so pumapasok nga doon sa ating ano, sa loob ng planta dahil akala natin uh, dito sa loob ng planta nanggagaling yung ano, usok. So hindi naman pala. At eh, medyo na-alarma lang tayo dahil nga sa ano, sa lakas ng usok. So pag nakikita nyo doon sa ano, hanggang doon sa dulo niyan, kitang-kita yung ano, kitang-kita yung usok. At uh, pag lumalakas yung hangin, ayun, so medyo ano, malakas nga yung usok.
Kaya na medyo tayo ano, uh, naalarma ka ng kaunti. Dahil nga akala natin nandito sa area ng ating ano, uh, nasa sakupan yung ano, usok. So doon naman pala sa kabilang ano, uh, lote, sa kabilang bakod. So yun mga boss, mga sir, at uh, medyo ano lang, binidyohan ko lang para uh, malaman nyo kung ano yung nangyayari. So yun, magandang araw po at uh, maraming salamat sa mga hindi pa po nakaka-subscribe saka nakapag-update. Para ma-update po kayo, subscribe po kayo sa aming YouTube. At uh, marami pa tayong pag-uusapan. So sa susunod siguro mo na mga ano, uh, video, ituloy natin yung ating talakayan tungkol sa mga refrigerant, sa ammonia refrigerant. Ano ba yung uh, pinagagamitan ng ammonia? At ano ba yung mga refrigeration na gumagamit ng ammonia? So, uh, tabayanan niyo po at uh, medyo ano lang, busy lang masyado. So marami kayong mga naibabang ano, kita naman sa mga video namin, mga babang binababang compressor, sino troubleshoot ng mga compressor. So medyo pag nakaluwag-luwag mga boss, mga sir, tuloy natin yung ating talakayan pag uh, dating doon sa mga ano, para magkaroon din tayo ng kanong, ano, kaunting idea. At uh, malaman din namin kung ano yung mga idea nyo patungkol doon sa ating mga ginagamit ng mga refrigerant. So yun mga boss, mga sir, antabayanan nyo po at sa susunod na mga video natin.